Welcome to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. Narito ang buod ng ika-4 na State of the Nation Address (SONA) ni Pangulong Ferdinand “Bongbong” Marcos Jr. noong ika-28 ng Hulyo taong 2025 na ibinigay sa Batasang Pambansa, Quezon City. Pangunahing highlight ng SONA: Pagtanggap at panawagan sa bayan. Binigyang diin ni Pangulong Marcos ang pagkadismaya ng publiko sa pagganap ng pamahalaan, batay sa resulta ng May 2025 midterm elections: "Bigo at dismayado ang mga tao sa pamahalaan, lalo na sa mga pangunahing serbisyo." Kasabay nito, hinikayat niya ang pagbabago sa serbisyo publiko: "Kailangan pa natin mas lalong galingan, mas lalong bilisan. Pambansang adyenda: pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba-iba. Ekonomiya, agrikultura, negosyo, at impra‑estruktura. Diretso sa pangako: murang bigas sa halagang ₱20 bawat kilo sa pamamagitan ng Kadiwa centers na abot kayang implementasyon ng hindi naaagrabyado ang mga magsasaka. Suporta sa maliliit na negosyo, loans na walang collateral, micro-enterprise programs, at business management training. Infrastructure plans, 40,000 bagong classrooms, mabilis na internet sa mga paaralan. Rehabilitation ng Guadalupe Bridge na hindi suspendido ang daloy. Re‑deployment ng bakanteng Dalian train sa MRT. Pagbabalik ng libreng Love Bus. Mahigit 200 power plants na ipapagawa at net metering program para sa sustainable energy. Tugon sa isyu ng tubig, inutusan ang LWUA na ayusin ang serbisyo at managot ang mga kulang sa tungkulin edukasyon, kalusugan, at social welfare. 60,000 bagong teaching positions, dagdag oras at overload pay para sa guro. Libreng dialysis treatment sa PhilHealth members, zero balance billing sa DOH hospitals, at full coverage para sa kidney transplants. Mas malawak na feeding programs, mental health support, higit pang daycare centers, at presidential merit scholarships para sa high honors na estudyante. Pag-amenda sa 4 PETA Seconds Law para sa mas mahabang suporta sa benepisyaryo ng programa. Extended PhilHealth coverage din tinutulan kapayapaan, kaligtasan, at swerte. Halos natapos na ang mga armadong insurhensya. Target na masugpo ang mga drug dealers, kasama ang mahigit 677 personnel sa pamahalaan. Pagsisiyasat sa mga kaso ng mga sabungero at iba pa. Nakashift ang military focus mula kontra-insurgency patungo sa pambansang depensa. Pinasigla ang alyansa sa mga kasaping bansa gaya ng US, Japan, Australia, bilang tugon sa lumalalang tensyon sa South China Sea, kapaligiran, kalamidad, at accountability. Humihingi ng full performance audit at publikasyon ng mga flood control projects sa nakaraang 3 taon, na kung saan maraming proyekto ang hindi natapos o ghost projects. Marami ring nasawi, 31 lungsod at higit sa 200,000 displaced, matapos ang bagyo at monsoon rains.
Inutusan ang DPWH na i-publish ang listahan at panagutin ang mga tiwali. Nakakuha ng standing ovation ang pangako nitong maglabas ng buong katotohanan kapag at kultura. Suporta sa national sports at promosyon ng Car-Free Sunday para sa kalusugan at environmental awareness. Pinarangalan ang mga atleta tulad ni Manny Pacquiao, Hidilyn Diaz, Caloy Yulo, EJ Obiena, Alex Eala, at iba pa. Nakakatawang puntong nabanggit ang PNP Chief Nick Torre bilang isang bagong kampyon. Tinapos ang talumpati sa pambihirang mensahe ng pag-asa at pambansang pagkakaisa, tayo ang bagong Pilipinas. Konteksto at reaksyon. Tumagal ng 1 oras at 11 minuto, kinilala bilang ang pinakamaikling SONA ni Marcos sa ngayon. Maraming tumutol na hindi na ituring ang ibang issue tulad ng online gambling addiction, West Philippine Sea arbitration, at mga trade benchmarks. Tinuligsa din ng bayan at iba't ibang grupo na tila walang ngipin ang mga pangako, lalo na't maraming pwede umaksyon sa mismong Kongreso ang kabilang sa kumakatok. Pauwad sa talahanayan. Larangan pangako at balita ekonomiya, agrikultura 20 pesos per kilo rice, livelihood support, loans para sa infrastruktura 40K classrooms, energy, water, connectivity edukasyon, kalusugan teaching positions, PhilHealth reforms, mental health kapayapaan, seguridad anti-insurgency success, military shift, alliances accountability flood project audits, corruption crackdown kultura, sports national pride events, health campaigns, car-free Sunday. Conclusion. Ang SONA 2025 ni PBBM ay malinaw na nakatutok sa domestic agenda, gabi ng pangako para sa serbisyo publiko, infrastruktura, edukasyon, kalusugan, at reforma. May mga malinaw na isyu na iniwan na hindi nabigyang pansin, tulad ng impeachment at kontrobersya sa gambling industry. Patunay din ito ng lumalalang public frustration at pangangailangan sa real accountability at sana ay naibigan niyo aking video sa ika-4 na SONA ng ating Pangulo. Please like and share, hit notification bell for my new video. Thank you.